Dito kung pwede natin mapasok yan. Ayan, para mapakita ko sa inyo yung loob. Ayan, so magpapaalam tayo sa ating uh, butihing Congressman Ernix Dionisio. Ayan. At congrats pala sa ating Congressman Ernix Dionisio. Tina lang yan. Ayan. So, halos full finish na. Ayan, bagong Tondo Hall. So yan guys, good morning at welcome back sa ating channel. Uh, dito tayo ngayon sa may uh, Plaza Morga. No, at uh, so pupuntahan natin ngayon yung project dito ni Congressman Ernix Dionisio uh, na i-share ko sa inyo. Pero bago ko po ipakita sa inyo yung project ni Congressman Ernix Dionisio dito sa may uh, District one, ay ipapakita ko muna sa inyo itong mga nandito sa paligid nitong Plaza Morga. Ayan, so maraming uh, sidecar na nandito. Ayan, nakatira, mga nakatira dito sa may uh, part nitong uh, Plaza Morga. At kung makikita natin yung loob, kaya ginagawa na rin tirahan ng mga tambay, no? So isa ito sa wawalisin at lilinisin dito sa Maynila pag once nga po na nakabalik na si Yorme Isko. Ayan, kung makita niyo yung mga nakatira dyan, ah, ang dami. So marami-rami itong lilinisin dito ngayon. At ayan, so maglalakad-lakad na tayo dito. Papunta tayo dito ngayon sa may uh, project ni Cong Ernix, yung bagong Tondo Hall. Ayan, tsaka bagong Tondo Complex dito sa Maynila. Dito lang ito sa may uh, District one, uh, Congressman Ernix Dionisio Project. At syempre, kung magaling yung ating mayor, Iskomoreno Domagoso, ay syempre ma magaling din yung ating uh, Congressman Ernix Dionisio. At ayan, syempre meron din, din tayong bagong Vice Mayor, Chi Atienza, at kaabang-abang yung mga kanilang gagawin dito sa Maynila. So ipapakita ko sa inyo itong uh, Tondo Complex, ay bagong Tondo Hall dito sa Maynila na malapit na ito matapos at mag-i-inauguration na ito. Ayan, i-share ko lang sa inyo. So ayan guys, oh.
Konting-konti na lang yan. Ayan. So, halos full finish na. Ayan. Bagong Tondo Hall. Ayan. Project po yan ng isang uh, congressman natin dito sa Maynila. Ayan, yung action man. Ah, bilis kilos ng congressman natin, Congressman Ernix Dionisio. So, po, konting ano na lang yan sa loob. Yan, retouch, retouch na lang sa loob yan at malapit-lapit na yan matapos. Yan, bagong Tondo Hall, di ba? Napakaganda guys. So, kung ang ating uh, papasok ulit na mayor, uh, Iskomoreno, eh maraming nagawa din nung unang termino niya. So ito rin yung unang termino ni ano Cong Ernix. Uh, naka ilang building ito? Tatlong building ito eh. Uh, bagong uh, Tondo Hall at saka yung Tondo Complex, Sports Complex, at saka yung wellness doon sa may uh, Tayuman. Ayan, eh, papakita ko rin sa inyo yung ano, Tondo Sports Complex dito sa may uh, malapit sa may simbahan na malapit na rin matapos. So pupuntahan din natin. So mapapansin natin, konting-konti na lang to guys, oh. Patapos na. Ayan. Oh, ganda. Bagong Tondo Hall. So itong nilalakaran natin papuntang uh, simbahan. Ayan. Ah, dito sa side na to, makikita din natin yung sa kaliwa natin. Dito na yung ano, Tondo Sports Complex na pinagawa ni Congressman Ernix Dionisio. So ayan guys, oh. Ayan, so titingnan, iikutan natin guys dito sa may uh, part ng ano, uh, part ng simbahan, yung pinakaharap pupuntahan natin. Bale, may dalawang magkatabing building pala itong ginawa guys. So di ko alam kung anong isang building yan. Basta yung isa, yung Tondo Sports Complex, ay uh, bagong tayo na po yan, binago na. So ikutan lang natin. Ayan, dito yung simbahan ng Tondo. Ayan. Santo Niño, Santo Niño de Tondo.
Ito muna, ipapakita ko sa inyo ito dito ng ano, ah, bagong Tondo Sports Complex na pinapatayo sa harapan. So ayan guys, ang ganda nito na bagong Tondo Sports Complex dito sa Maynila. Yung project ni Cong Ernix Dionisio, ayan. So ang ganda. Ah, kaabang-abang ito pag natapos. At syempre pag inaugurate yan ay, ay makikita natin yung uh, ganda niyan. Yan. Siguro pati yung swimming pool dito guys ay ayusin. Kasi meron tong swimming pool dito eh, swimming pool public. So makikita natin yan pag once na natapos at sa inauguration. Pero try din natin sa mga update natin dito kung pwede natin mapasok yan. Ayan, para mapakita ko sa inyo yung loob. Ayan, so magpapaalam tayo sa ating uh, butihing Congressman Ernix Dionisio. Ayan. At congrats pala sa ating Congressman Ernix Dionisio sa pagkapanalo niya dito sa District one ng Maynila. Ayan, so lalapitan natin para pakita ko sa inyo yung zoom in. So, ayan, papakita ko sa inyo yung kabuuan. So nagkikisame na pala sila dyan, oh. So ayan, malapit na yan. So abang-abangan natin guys pag once na natapos at nag-inaugurate. So pupunta tayo dito for sure yan, makakapunta tayo. At invited tayo dito. So yun lang. At in-update ko kayo sa ating uh, magaling na congressman. At kung magaling nga po yung pagbalik ng ating uh, Yorme Isko, dahil po siya ay nanalo at si Congressman Ernix Dionisio naman ay naka uh, second term, siya yung nanalo ulit. Na-re-elect po siya. So napakaganda po dahil ayan, kagaya nito, may natapos, may patapos na siyang project sa una niyang termino at may inaugurate niya na ito. Mga ilang buwan na lang din yan. So tatlong building yan. So hindi ko lang nakuha na ng video kasi yung wellness. So uh, separate natin yung vlog na lang doon.
Ay maging masaya
So yun lang guys, maraming salamat at medyo nakakalungkot din yung nakita natin mga Kalat dun sa part ng ano, ah, Plaza Morga, no?
sa pamamagitan Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng karangalan ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
At so abangan nyo guys yung mga update pa natin. So thank you, thank you ng marami. Ah, subscribe, like, and share po sa ayo sa ating ah, channel. And then syempre comment nyo na rin kung ano pa yung mga maganda at bago na pwede nating i-update. Thank you guys. Bye bye.